Sa isang liblib na baryo sa paanan ng bundok Arayat, may isang lumang sementeryo na halos wala nang dumadalaw. Ang mga nicho ay wasak-wasak at ang mga damoy kasing taas na ng tao. Tuwing kabilugan ng buwan, napupuno ng alinsangan at halimuyak ng nabubulok na lupa ang paligid. Ayon sa mga matatanda, may nilalang daw na umiikot doon, isang balbal, aswang, na nangaagaw ng bangkay. Hindi ito basta halimaw, kundi isang buhay na bangkay na nabubuhay sa laman ng patay. Kapag naamoy nito ang sariwang patay na tao, susunggaban niya iyon sa gitna ng gabi. Si Mang Lando, ang matandang tagapag-alaga ng sementeryo, ay sanay na sa katahimikan ng lugar. Ngunit isang gabi, may kakaibang lamig siyang naramdaman. Katatapos lang ilibing ng mga taga-baryo si Aling Rosa, isang mabait na mananahi na kilala ng lahat. Habang nag-iikot si Mang Lando, naamoy niya ang isang mabahong amoy, parang nabubulok na karne na may halong amoy ng dugo. Napatingin siya sa bagong puntod. Ang kandilang naiwan ng pamilya ay mahina na ang sindi at may anino siyang nasilayan sa likod ng puno ng santol. Dahan-dahan siyang lumapit, bitbit ang kanyang lampara at krus na bakal. "May tao ba riyan?" sigaw niya, pero tanging kaluskos ng tuyong dahon ang sagot. Paglapit niya, tumambad sa kanya ang isang nilalang na hindi niya maipaliwanag. Payat na payat, maitim ang balat na parang sunog, mahaba ang dila na dumadaloy sa lupa at kumikislap ang mga mata na tila apoy. Nakatayo ito sa ibabaw ng puntod ni Aling Rosa, nilalamas ang lupa, pilit binubuksan ang kabaong. Biglang sumigaw si Mang Lando, "Huwag mong gagalawin yan, demonyo ka!" Ngunit humarap ang balbal sa kanya, ngumisi at marahang tumulo ang laway nito sa lupa, itim, malapot at may amoy asido. Sa takot, dinampot ni Mang Lando ang krus na bakal at inundayan ito ng malakas na palo. Tumama iyon sa balikat ng halimaw at umalingawngaw ang huni nitong parang iyak ng sanggol at halakhak ng hayop. Tumalon palayo ang balbal, ngunit bago ito tumakas, dumapo ang kamay nito sa lupa. Iniwan ang marka ng nasunog na palad at naglaho sa dilim kasabay ng huni ng mga uwak. Kinabukasan, nagsipuntahan ang mga taga-baryo sa sementeryo. Nakita nila ang bakas ng kamay na tila sinunog ng apoy at ang puntod ni Aling Rosa ay may bakas ng kuko sa gilid. Simula noon, gabi-gabi.